Ibibida ng Department of Science and Technology, Philippine Science Institute, ang mga likhang Pinoy ngayong Philippine Tropical Fabrics Month. Layo nitong ipakilala ang mga damit, sapatos at iba pang nagagandahang tela yari sa mga locally made fiber tulad ng kawayan. Gusto rin ng DOST na hikayatin ang mga ahensya ng gobyerno na gumamit ng locally made textile bilang uniforme. Hindi lamang anila maganda at matibay ang Philippine textile, kundi world-class ang kalidad dahil export quality. Spinning Innovations ang tema ng programa ngayong 2024 na layong gawing mainstream ang paggamit ng mga telang gawa sa natural fiber at tangkilikin pati ang mga kabataan.
Hindi na lang ito pang damit. It can go for footwear, to footwear, home textiles, etc., etc. Ngayon, this year, we spin innovation that we able to spin our efforts together, make a very good proposition.